Welcome back mga kakita-kits! Narito na naman tayo para sa pinakabagong showbiz chika na siguradong ikakagulat ninyo. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mainit na balita tungkol kina Coco Martin at Julia Montes. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga balita. Tara, simulan na natin! Mga kakita-kits, alam nyo ba, isa sa mga pinakamainit na balita ngayon ay tungkol sa plano ni Coco Martin na bumili ng bahay sa Spain. Oo, tama ang narinig nyo. Bilyonaryo na talaga ang ating kapamilya Primetime King. Pero bakit nga ba sa Spain ang napili nilang lugar? At ano nga ba ang plano nila ni Julia Montes dito? Ating alamin. Napansin nyo ba na madalas magbakasyon sina Coco at Julia sa Europe? Kaya pala, ayon sa ulat ni Nanay Cristy Fermin sa Cristy Ferminute kasama si Romel Chika sa Radyo five, pinag-aralan pala nila Coco at Julia kung paano ang buhay sa Europe. At alam nyo ba, may chika na talagang bibili si Coco ng property doon, lalo na sa Spain. Sabi ni Nanay Cristy, halos araw-araw na nagtitaping ngayon ang buong team ng F P J's Batang Quiapo dahil mag-a-abroad si Coco. Hindi pa tiyak kung saan, pero duda ng marami ay sa Spain. Matagal na nilang gustong bumalik doon at ayon sa mga source, may binibiling property si Coco sa lugar na iyon. Kung totoo nga ang balitang ito, mukhang napakapribado at tahimik ng plano ni na Coco at Julia. Ayon sa mga insider, maaaring bahay ito para sa kanilang dalawa. Sobrang abala ngayon si Coco dahil kahit sa taping ng Batang Quiapo, kitang-kita ang dedikasyon niya. Sa katunayan, bilib na bilib si Cherry Pie Picache kay Coco Martin. Ayon sa kanya, napaka-brilliant ni Direk Coco. Ever since has been a creative person. Sobrang sipag na tao. Bukod sa talent, kaya din ni Coco na mag-invest. At ayon kay Nanay Cristy, bakit naman hindi? Diyos ko po, hindi lang milyonaryo si Coco, e bilyonaryo na sa totoo lang. Isa pang nakakatuwang balita, noong huling nagbakasyon sina Coco at Julia sa Barcelona, kasama nila sina Senator Lito Lapid at Mark Lapid. May mga kababayan tayo roon na sobrang natutuwa sa kabaitan ni na Coco at Julia. Hindi sila tumanggi kapag may nagpapapicture at super bait nila sa mga Pinoy sa Barcelona.
May mga chika pa ang mga kaibigan ni Coco na nakabili ng property sa Spain ang nag-a-advise sa kanya na bumili rin ng property doon. Kaya naman, ang tanong ng lahat, bibili na ba talaga si Coco ng bahay sa Spain? Pero kay Julia ba ito? Ano nga ba ang mga susunod na plano ng ating bida? Mga kakita-kits, ano sa tingin nyo? Matutuloy na kaya ang balak na ito ni Coco? Kung sakali mang magkatotoo, siguradong lalo pang titibay ang relasyon nila ni Julia. Sa mga susunod na araw, asahan niyong babalik ang grupo ni Coco sa Pilipinas. Pero hindi pa rin mawawala ang chikang ito. Kaya tutok lang sa ating channel para sa mga karagdagang updates. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan nyo para palagi silang updated sa showbiz news. Salamat sa panonood mga Kita-Kits at magkita-kits ulit tayo sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz.